Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ay magpapalista ulit kay paring Edgar ng mga kailangan pong bilhin na materyales para nga po sa bahay po ni Adyaw. At ako po ay magpapasama kay Bossing sa hardware. Maraming maraming salamat po ulit kay Mother and Uning Vlog sa pagtulong po nila para po maipaayos yung bahay po ni Adyaw. Thank you so much po. Ingat ka po lagi diyan sa London. God bless po. Ako muna po ay magpapalista ulit kay paring Edgar.
Tumawag ka kay Boy.
Malia!
Opo.
Sila po ngayon ay dalawang nagtatrabaho. Si paring Boy at si paring Edgar.
Ano kaya ito? Para mababa itong kisame. Ito, ika, ikabit muna natin dapat kung ano ha.
Kaya nga.
Okay lang sa iyo. Unahin natin itong kisame.
Alin?
Para mas madali itong ating at gawa. Baka ma, pag kinabit ko yung bal, wala tayong paglalagyan ng mga tungtungan.
Ah, pagkado sa C R.
Oo.
Ay, oo, kung ano yung madaling paraan ay.
Para mas mabilis.
Kaysa mi na muna unahin.
Oo. Matatagalan tayo at kuhan, oo. At gawa na pag nakuha na dito, hindi tayo makapag...
Ay, ay alin ang tatailsan lang muna ninyo ngayon?
Ito lang ah.
Dingding lang muna.
Oo, wag muna ito ah.
Pero yung flooring dito, saka na muna.
Oo.
Ay, oo.
Ay, baka, baka mabasag ito. Iba
Ay, gawa ng pag magkekesame diyan, walang paglalagyan ng palapalahan eh.
Oo,
Ay, ako daw ay magpapalista muna sa iyo. Parang gusto eh, papinturahan na muna.
ano?
Ay, ang, yan lang namang tapat lang nitong kuwan ah.
Hindi ko alam. Ito, pintura ito.
Ha?
Pintura ito.
Yan lang naman daw ah, ang papipinturahan muna. Yung mismong tapat ng tiles.
Kaya itong, itong kuryente.
Ay, oo, yung maglista ka na. Yung bagay kasabay na rin sa pag-ano.
Ah, hindi, bo, ano na yun. Inong papagawa ko ay paring boy. Yung pagtitiktik.
Ah, ay, yung pagsusulat. Ah, yung paglilista.
So, ilagay mo lang, eh, pera lang naman ko dito ah.
Ay, kami pa uwi ngayon. Ay, di sino nang nabibili na.
Pupunta ako ng Sidra at madali.
Ay, sige. Ayan po si Bossing. Magluluto po kami ng...
Ay, ito hindi. Pa, ano?
Ay, yan ay hindi naayos.
Ay, hindi. Eh, baka aray pa kahit lang.
Ay, titingnan natin kung aring ipaayos diyan sa bayan. Malaki daw ang magagastos eh, kaya hindi na ipinaayos eh. Magluluto na po kami ng kamoting kahoy. Babagkatin po namin pang merienda.
Aba, magkuha ka na dala sa buso pati na.
Yan po yung kamoting kahoy na bigay po sa amin ni Inang Meron. Yan.
At na muna sa bayan. At ayan po si Adyaw, dumating na. At si, siya na lang muna po ang magpapatuloy ng aming ginagawa. Ah, at kami po ay papunta lang ni Bossing sa bayan.
Mamaya ako video diyan ah.
Kukuha lang kami ng padala ni Mother Antoning para makabili ulit tayo ng mga materyales.
Gamitin kaya natin ito isang motor.
Alin?
Stock na ito eh.
Ah, ikaw. Ayan ang ilabas mo.
Much, much, much later.
Update po dito sa bahay po ni Adyaw. Paring Edgar. Ay, si paring Boy po. <laughs> Nagbubutas na po si paring Boy ng para po sa abang po ng kuryente. Si paring Edgar naman po ay nag uh, tatiles at wow, kompleto na po ang tiles doon ah. Tsaka po dito sa baba, kinakabitan na rin po niya. Yan, diyan po sa gilid. Yan. Pagkatapos na yan ay C R naman ha, parang Edgar yung dingding.
Mm.
Pagkatapos na ikesami na. Kesame na muna. Saka na daw po ilagay yung bowl. At maglalagay po sila doon ng palapalang patungan. Ay baka daw po mabagsakan pa ng kahoy o ng kung ano. Ay bago pala mag-ano eh, lalagyan na rin yun ah.
Oh, yan na nga.
Ito ah, honey.
Mamaya nga po namin
Ito ah. Bago maglagay ng mga, anong tawag doon ah.
Nag-reflex. Yan.
Nagmerienda na kayo?
Mm.
Tapos na. Sila po ay nagmerienda na. Naluto na po yung binagkat na niluto po ni Adyaw. Ulam na lang po ang lulutuin namin ngayon para sa tanghalian. Sila po ay dalawa lang ngayon nagtatrabaho. At kayang-kaya naman po nila. Hindi naman kailangan pa rin Edgar ng maraming ano, honey.
Mm.
Maraming tao. Ayan po, at ito pala ay nabutasan na rin po nila ni Paring Boy para po sa abang po ng kuryente.
Pag-aapon magtitik-tik. <laughs>
Hindi, ilan ba ito?
<laughs>
Apat lang yata ito. Ilan ba apat?
Ha?
Apat na ganito.
Abay, saksakan pa sa ilalim.
Ah.
Bago walo yan.
Ayan po, dapat ay nung palitadaan ay dapat ay may may ano na hani, may abang na.
Mayroon na abang. Eh, wala naman.
Kaya lang po ay nung time na magpalitada ay kumbaga may wala pang budget, kaya hindi rin. Pero madali din lang namang tigtigan na.
Ay, alin pa titigtikan ni paring boy?
Ha?
Diyan, kabila, dito pa.
Alin pa?
Dito pa lang, meron.
Dito pa, isa pa rin sa sa, sa may C
Sa ganito.
Ah, dito pa, isa.
R. Mm.
Saka dito, asa may C R.
Sa may C R. Tapos sa saan, sa baba.
Ay, oo.
Ilan, ilan si baba? Apat din.
Apat din.
Ah. Uh, i-box lang naman, ano eh.
Mm.
Box na lang, ano eh.
Kapag kasi galing sa itaas, marami tayong magagastos na wire.
Hmm. Hindi kagaya dito sa, kung sa flooring, han eh.
Oo, ikakat.
Kaso lang, may flooring na.
Ikakat ko lang.
Ah.
Wala, wala problema yun.
Po pala may mga tukod. Habang malambot pa't pinapatigas pa'y tinutukodan muna. Nagkasya naman parang Edgar yung,
Oo. Kasya.
yung tiles. Yan po si Adyaw, magsasandok na po ng karning baboy, nilaga. Ah, nilaga po ang luto po niya diyan. At nagprito na rin po ng isda. Ito po yung galing Kanaisen. Ayan, ito po ay may escabeche. Ayan guys, at nakahain na po ang mga ulam. Ito po yung nilagang pata ng karning baboy, may escabecheng papaya, at may pritong isda.
Wala sila.
Ah. Sabay-sabay na tayo. Sara, saan?
Mabay mo pati pare. Bay na yung parang Bruce.
Hmm.
Yung ano ah.
Kain na, Adyaw.
Yung atsara ni parang Bruce. Ang atsara ni Bruce.
Akala ko nasa opisina ka.
Yan na. Pare.
Ay,
Hindi masyadong mapino.
Alin?
Yung pagka...
Yeah.
Ano ba, laki naman nito.
Hindi kaya.
Hindi.
Luto.
Pupunta lang ba tayo mamaya?
Ba? Ba't Mababalo ko ba yung nahulog eh?
Bukas.
Si parang tara nag-akit.
Ito. Kaya na.
<laughs> Pag hindi pa nag-akit yun, <laughs> hindi, hindi pa ko gigipaw.
Kaya pa ba kayo? Kaya, kaya pa ba kayo isang araw pa?
Ate nata.
Gabi lang.
Pag yung nag-akit, saka tayo punta. Tulog sa bangko.
Hindi, nandun.
Nag-i-edit ka na.
Doon kanina kami doon.
Ayan.
Kailan?
Wala pa naman.
Kailan?
Hmm.
Kain na po tayo.
Kala ko isang araw pa.
Kagabi lang ngayon.
Adyaw, dito ka.
Kain ikaw. Baka mabalugad.
Baka ma alas otso.
Ay, sumakot
Ano na? Ha, Jojo.
Baba, Jojo.
Ano ba tawagin? Kaya sabay-sabay na. Ari, boy, siya nandiyan na baboy.
Ang nais ko siya. Oh! Maganda talaga sa papakain mo.
Parang boy, kulay.
Hmm. Haba ng buhay yan.
Laki, kuwan. Laki pampahaba. Pampexi ng buhay kutsilyo. <laughs> Ito kanin.
One hour later.
Ayan po, update dito sa C R po ni na Adyaw. Ayan, nailagay na po ang tiles dito po sa dingding. Kaya lang po ay kinulang daw ng dalawa. Dito sa pinakang gilid ah. Magpapabili na lang po ulit kay Bossing mamaya. At ayan po, si paring Boy ni paring Edgar po ay magkekesame na.
Ginuguhitan pala eh yun, honey.
Ibababa namin at hindi tatama dun na.
Abay, di bago pala mag-ano ng kesa, may maglalagay na rin doon na, honey.
Oh, yun, bago magtapal ng ano.
Hindi, ayos lang. Sa labas ko naman yun.
Lalabas na lang.
Ay, ganun.
Sa labas ko yung...
Kahit mahuli yun, honey. Pwede naman sa labas.
Akin na yung lapis. Angular. Angular.
Ako na ba?
Ano?
Oo, makakot
Ang tawag sa ganay ang ikakabit.
What? Angle lang.
Mm. At yung pong mga lalagyan po ng kuryente ay nabutasan na po ni Paring Boy.
Ay,
Bayan pa po. Ah,
di pa, pa, di pa nabutasan.
Ayos yan. Madali lang yan. Pare, ipaibabaw mo sa guhit ha.
Ah, ito, ito ah.
Oo.
Ah, bago buhay. Yan ako, para pumunta.
ah yung tiles ay kahit bukas na lang ng umaga, honey.
Hmm.
At bayat kayo nadiyan na sa pagkikesame, yun may pwedeng bukas na lang.
Kailan? Madali lang yun. Dalawa yun.
Ito po palang binutas ni Paring Boy ay para po sa switch po ng ilaw. Wala pa po pala yung saksakan. Wala po yung nakatongtong sa lamesa. Matibay naman po yung lamesa.
Hindi ko makakapala eh.
Kasi nga naman, papalaki na ng parang dito.
Lilipat daw muna po nila yun ah.
Hindi na makakadikit.
Sa loob. Yan naman pong mga semento ay magagamit nila yan sa pagtatiles. Dito po sa flooring.
Ay, usong.
Unahin lang muna po nila ay itong sa taas. Gawa nga po ng kapag nag-tiles ka na, eh baka po magasgasan ng mga ganitong palapala ah. Kaya unahin po yung taas.
Hindi na, usong ka na doon.
<laughs> At pagka,
Makasabihin nung nanonood sa akin ba yung kasama ko yung pare mo yan? Hindi tinutulungan.
pagka po may kesame na, ay yun, next na po itong pagtatiles po dito sa baba.
Hindi, tama lang ito. Ito sa tayo, wala.
Salamat po sa butihing sponsor, kay Mother Oning Vlog.
Ito sinabi ano.
Mm. Talagang malikabok kan eh.
Ano, may matigas din ang semento, wala na. Tinapon na.
Ang ganda mo. Hmm. Mama, ito meron ng kuwan, bakal.
Mabilis lang eh.
Wala ito.
Aba yung ano ng kuryente.
No?
Wala pa yung mga wire. Di pa di.
Lagyan lang natin ng pat yung ano ng natin text.
Ah.
Maglagay tayo natin kasi ano lang, lockdown ito.
Di pa dinideliver.
Ano? Baba, maguhit. Dali.
Hindi, lalim. Lalim lang. Ano ba? Ano? Kulang din. Bitin na eh. Dapat talaga barena. Ito akong barena.
Kinukuha Kinukuha
Ha? Sakit. Kamay.
Pwede dapat ko hindi
Much, much, much later.
Grabe po kalakas ng ulan. Akala ko po ay maganda na ang panahon. Abay, napakaulan po. Oh. Biglang lumakas. At ako po'y pupunta dun sa bahay po ni Adyaw. Grabe, maulan.
Naman maulan na eh. Dire-diretso po ang trabaho nila dito sa loob. Update po. Nalagyan na po ng, anong tawag dito ah, yung pagkakapitan po ng Hardiflex.
Ate ko. Dito, dito.
Sige dito.
Ay, sa kabila. Ay, basta. Dito, dito, dito.
Kaya na, para mo ka.
Nagkape sila.
Ah.
Ako bigyan ako ng bitin.
Nagmerienda na po pala sila.
Dito, dito, ha?
Pinagkape na po ni Adyaw.
Ah, doon tayo.
Oh, okay. Ito na. Itong mahabang naman.
Ito.
Kabila din.
Ay, yun, sa kabila yun. Kaya, ano pa rin ito?
Saan mo?
Ha?
Oh, ito, kukunin mo ha, para masulit ang bitin.
So,
Ano ba? Ito, sa butas.
ah, yan, ako, dito.
Ako, talaga ng bitin.
Bye-bye, Dustin!
Bye-bye.
Ay, kanina pa yung iba yung isa.
Agawan. Agawan ko na kay.
Pauwi na daw po sila. Maulan.